Okay. Good morning, Ma'am Snowflakes and Ma'am Ballerina. Good morning. Ballerina Biray. Good morning, ma'am. Thank you sa pag-share ng live. Sa lahat ng nag-share dyan, thank you.
Mary, ito, prito-prito lang ito, ha?
Ito po ang mga pambistik natin.
Magpangat ka ngayon ng sapsap, ha?
Mm.
Bayaran mo na yung ano, magkano yung ate?
Bound to ano ito guys, Forbes Park.
Bayaran mo na.
Kay Ma'am Barbarados.
Sapsap, lapu-lapu, tsaka labahita. O, alam ko na yun, ako bumili lahat yan eh.
Ayun yung talangka. Baka maghanap ka na naman pagdating mo doon.
Gusto kasi nun may juba-juba.
Ay, Mabate, good morning. Ah, Regina Villavicencio, good morning po.
Mm-hmm. Uy, sakto, anim. Unsa man na, oy. Okay. Uy. Ga, tumutulo talaga ang baka, guys. Diyan lang kayo, ha. Mag-i-slice tayo, ha. Samahan niyo ako. <laughs> Pati pag-slice, samahan nila. <laughs> Jorik, are you there in the room? Thank you, sister ko, two thousand four hundred twenty-two. Ma'am Cherry Blossom, good morning. Sabi ni Mama, kay Ma'am Rodora pala yun. Good morning daw, Ma'am Rodora. Sabi ng ating Ma'am Cherry Blossom.
Eh, minsan, siyempre, di mo nakikita.
Habang ako'y nabubuhay. Slicing ko lang to mga mamshi ko. Ako ang nakatoka dun. Okay lang kayo dyan? Bigyan natin ng magandang ano. Yun. Hmm. Kita na? Yun. Oh. Ang tanong, nag-share ka na ba? Charot. <laughs> Nag-share ka na ba? Share, share, share lang ah. Share, share lang. Yan. Sige.
Thank you so much.
Mm-mm.
Sana nga po.
Ma'am Sharon, kanino na yung ginagawa model?
seven seven.
Kanino na yung ginagawa mo? Ah, okay.
Sarap to, te. Lagyan mong mais. Next month, November, magtitinda na ng ano, Lord. Bilangin.
Sige, kung magustuhan nyo ang aking video, kindly share please.
Ba? Fiesta talaga pinakabang.
Thank you advance.
Kasi puro kare-kare, no?
Gusto ko malapad para mas maganda pang ano, slice. Hanap tayo.
Ang inuuna ni Gerald yung kanya. <laughs>
Malapad. Yun.
Kala nyo, ha?
Mm-hmm.
Sasabay dito yan din.
Iba yan.
Opo, eh.
<clears throat>
Ay, hindi na sarap. Bibigyan ko sana ng longganisa na. Concepcion Caparas, Joshelle Refugia, Joy Refugia, good morning.
Yun.
Josh. Dito pagdating ko. Kaya ko na lang. Oh, hello, ate. Giniling na baboy? Ilan? Sandaan giniling, okay, meron ka sa akin longganisa, ha? Bigay ito ni Ma'am Joy.
Naubos na yung nandyan?
Opo.
Isang balik na lang, ma'am.
Ilan? Tatlong embutido. Yung isang daan na embutido. Yan na lang ang titinda natin, wala na. Tawagan nyo na si ano, Ka. Kung may order. Bali three seventy. Eh.
Ma'am Laura C, good morning, Ma'am Laura C. Magandang umaga po, Ma'am Laura C. Good morning. Victoria Dalisay, Corazon Victoria, Larry Bigornia, good morning. Ma'am Laura C, good morning. Ilan? Anong iba? Paanang? Ay, sasama mo.
<clears throat>
O, ayan, five hundred.
Meron ba kayo Imelda? Sige pa, wait lang po. Dito na sir, window one. Dito. Yan. Uy.
Pabibili na lang ako kay Mami sa Divisoria.
Ang lambot, ang malagas. Good morning tayo kay Ma'am Barbara.
five hundred, ah, three, four, four, ano, two seventy, three seventy, eight seventy.
<clears throat> Ma'am Barbara ng Forbes. Naku, wala na akong boses, ma'am. <clears throat>
Naku, marami pong salamat. Ano, te? Na ano? Totoy naman. O, eto na lang para terno, ha?
Beng, saan, Beng?
Okay.
O, one fifty, te. Kuhain ko na po.
May papadala pa? Wala na.
Oo nga, tayong binili, di ba?
Complete na yan, complete.
Magsisapsap lulutuin mo ngayon, ha? Kamatis, tsaka kalamansi, lagyan mo.
Pangalan ng boss?
Annabel Agga, Agga, Gaoli, Santa Maria. Yung baka po, two hundred fifty po ang kada balot niya.
one ninety.
Concepcion Capales, ang sarap ng Thank you so much po.
Ilan to, ma'am? Anim na kilo?
Kuya, wala pa raw.
Mm.
Chat ko si ano, sabi mo bukas na lang daw. Ma'am, pwede po bukas na lang yung tendon. Alos Iluminada Mendoza Ledesma, good morning po. Ma'am Marisa Ignacio Caralde, good morning. Aldred de la Cruz, good morning.
Hello,
Sabihin mo nga, Cholo, huwag kakalimutan kita.
Opo, saan ka lang po, kuya?
Wala ba si R G, Ronald?
Basahan? Jollibee, Jollibee. Pasok ka ng Liberty, ya.
Mm-hmm.
Pasok ka ng Liberty. Drive-thru ng Jollibee. Para makita mo kami, rito kami sa may gilid, palengke, kuya.
Sa may parking ka mo ng Jollibee.
Hindi, kuya. Gilid lang, kuya. Hindi ka papasok ng loob ng Jollibee. Dito kami sa palengke, ya.
O, sige. Ha?
Oo.
Ito.
Yung balat niyan, ha?
Tanggalin mo yung mga sebo na ha?
Sama mo.
Gilid lang ng Jollibee.
Ha?
Oo nga, ibig sabihin, tanggalin mo itong mga sebo, ha?
Ha?
Gilid lang na gilid ng Jollibee. Hindi ka lalagpas doon, kuya.
Ano yan?
Makita mo agad na
Tatig kakalate? Anim na kilo yan eh.
drive-thru. Baka nandiyan ka sa may, ano, yung gilid, sa
Ano, ano?
Sakto.
Liberty ka mismo.
Pang-anim. Sakto ah.
Pagdating sa Liberty, kumanan ka mo sa
Eh, ano,
Hmm.
parking.
pasok ka dito, ya. Nandyan palengke kami.
Pang-anim kasi ito yon, di ba?
Hmm.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Monique Ramirez
Sakto yan.
from Victoria, Australia. Ma'am Monique Rodriguez, opo, bagong bili po. Nagpalit na po kami. Kasi minsan nangingitim eh. Sa hapon, wala ka na po dyan. Wala na po kami hapon, ma'am. Maga lang po. Marta Diputado, good morning po from Dumaguete City.
Saan ka na bandaya?
Saka may kamag-anak kami dyan guys sa Dumaguete, mga Bihar.
Kuya. Kuya, ano, Kuya Norman.
Bihar.
Ha? Kuya Norman.
Elmore Bamba, good morning. Okay, shout out tayo sa si Doktora Rochella Bosotros of Brisbane, Queensland, Australia. Good morning.
Good morning.
Ay, hindi, mamaya may pamimigay natin natin. Ito yata. Ito siya, ito may kausap ko, ha?
Oh, yan.
Meron ako. Dexo.
Kanina ra, ano mo, kuya, pick up. Ano te? Skinless. Kuya.
Ma'am Monique Ramirez, good morning. Rosalie Bernardino, Gloria, good morning po.
Ilan te?
Si Ma'am Laura C.
Jason, matagal mo din ba ka, Jason?
Di ba di mo na mo
Kalahating kilong baka lang.
Ang ano, ma'am?
Mechado.
Di kasama rin yan dyan. Pero iwalay mo lang plastic.
Ay, si ano pala yan. <laughs> Oo.
Sa number three, from Gloria, good morning po, Nathaniel.
Pang mechado ito. Sige, dadagdagan na lang kitang taba.
Pangit ba?
Ha?
Pangit. Meron kasi dito pangit eh, you know.
Ilan din?
two forty lang yung baka niya.
Pang ano to, te? Pang mechado yan.
Sige.
Okay, si Ma'am Laura.
Te, patimbang ah.
Bigay mo na lang yan kay, kay Daddy Dong.
May kalahati pa yan. Kahit more than.
Sobra po.
Sige lang po, kasama.
Oo, two sixty-two.
Pangit. Dito, Jason, pangit.
Okay na daw yan.
Yan, malalaki.
Ano pa, be?
Jason, pangit po. Benji Baluwag, watching from uh, Cauayan City.
Dagdag mo na lang to, te.
Mm.
Okay, Ate Meron Carter sa shout
Pero ako na lang kumikilo.
Sige.
Pang mechado rin yan.
out sa kanyang niece, Love Love of Davao City, Philippines.
Tsaka one fourth na atay pala.
Daddy Del, one fourth na atay.
Maayos sa telepono eh, kaya ano eh. Kasi laki nito, boss, ah. Ito, te, sama mo. Pero buo lang yan.
Mm-mm. Okay.
Hindi naman pwede magsinungaling dahil may oras yun, di ba?
one twenty-two.
Nakita nga namin eh. Ito lang po, tsaka atay na.
one twenty-two. two sixty-two. Tsaka two forty. Magkano yung atay?
Maintindihan niyo po, sabi gano'n. Ng umaga. Wala bibilin?
eighty-five. seven oh nine.
May may chat ni Ma'am Laura, ha?
Kanya lahat yan.
Marilex, ha?
May nine ka na lang, Mamshi.
Yan.
Okay, ten. Please.
Bruno.
Thank you. <laughs> Ayos ah.
Ay na po. Salamat po.
Oo. Utang ko piso. Wala akong piso eh.
Billones.
<laughs> Thank you, thank you.
Tito Billones.
Si nanay nandito kahapon eh.
Billones.
Mother.
Oh, namili.
Kami nagkita ni Mother.
Nagtakam daw siya ng ano, limbo ba yun?
Basa ko nung pa Billones, yung pala Bilones, di ba?
Thank you.
B I L L S, Bilones.
Pilyo, eh wala namang ay yung ano. Walang ay yung double I. Susunod dapat I dapat. Tapos wala eh.
Hindi naman mo yan eh.
Double L O N E N lang.
Magpalamas ka sa kanya, pwede.
Ma'am Marisa Cadenas, pakatawa si Ma'am Marisa Cadenas.
Lalamasin ka niyan.
Ano po, Marisa Cadenas?
Huwag, huwag ka lalapit yan, lalamasin ka niyan.
Hmm.
Ma'am Marisa Cadenas.
Good morning, Rosby. Good morning, Jeneline Sinuron.
Gusto mo daw siya lamasin eh.
Ang dami natutuwa sa'yo, mga sinyalis yan ah.
Joshua Sebastian, good morning, Be.
Baka po.
Good morning sa ating board of director, ating mga board member.
Lait pa, Jason, ano?
Guys, kunin nyo na lahat. Kunti na lang.
Lynn Eris, good morning. Joel, ikaw na? Joel, ano kay Mother of two forty to, Joe? Ano yan? Ha? Kunin ko na rin talo na. two fifty? two fifteen, bali four fifty-five. Mi, pengi po limang piso, mi. O, mi, o, pengi po limang piso. Nono. Nathaniel Bangit, pakishoutout mga kasama ko, Consil, Consil sa barangay Lanan, Candaba, Pampanga. Okay, shoutout sa inyo mga councilor, mga konsihal ng barangay Lanan, Candaba, Pampanga. Rebecca Gutierrez, good morning. Rizalina Basilo. Rose L. Fernandez, thank you pag sa pag-share, guys. Ha? Pamimigay? Oo, kaya pala ang dami niyang handa. Nakita ko si Ma'am Laura yung picture. Ma'am Luz L. Fernandez, good morning. Larry, good morning po. Ha?
Tapos ka na, Daddy Pong.
Okay, kanina mo yung high blood ko. Dapat yun, magpa-check up ka na kasi baka hindi mo napapad yung...
Oh.
Kapag inom ka ng inom, tapos na naiinom ka pa naman muna ka na. Ano na yung joke, kailangan check up na. Yo, ako may tutulong ko sa'yo, wheelchair, yung automatic pa. Ay, gaganon-ganon pa siya.
<laughs> Mahal yun ha, baka kala mo.
Ilan te?
Oh, bibili kitang gano'n, Joe. Oo. Para pwede ka makubra pa rin, di ba? <laughs> two forty. Sobrang lambot.
Ano te? Skinless? Hindi, di. Ano yan? Ah, dyan mo lang. Kalahati.
Naka-medical hamburger pa.
Tapos dalawang, eto.
Anong iwa? Nilaga?
Bali, one fifty, one thirty, tsaka one eighty.
Meron naman. Ano gusto mo? Gising?
Eight.
O, ayan na, gising pa sa atin dalawa yan, ha? O, hindi yan puyat, ha? O, Teo, meron kang libreng longganisa. O, hindi ka naman dyan, Teo.
Hmm.
Bigay ni Ma'am Bella.
Ayun. Okay na. Hintayin mo na yan. Di-display na, boss. At minikos-mikos lang.
Angie Villaranto, Emma Reyes, good morning, watching from Angono, Rizal.
Pili ka lang dyan.
Oo, naku, Nathaniel Bangit.
Sweet ang gusto niyan.
Thank you, te.
Okay. Ma'am Barbara, I'm done. Sa iyong ano, slice na sirloin. Mm. Sa isang kilo ko lang to, ma'am. Ma'am, reseko na to, ma'am, ha. Ang daming ano eh.
Shout out kay Aramina ng Team Henry.
May katas, ma'am, ha.
Naku, Aramina tawag sa'yo. Ay!
Okay.
Ano ba yan? Ma'am Ginger, good morning! Good morning po, Ma'am Ginger! two fifty-seven? Ano gagawin?
two hundred kilo ng
Isang kilo nito? Okay na.
Bray, tingnan mo, ay, Ryan, tingnan mo nga dito yung longganisa kung ano nakalagay.
Mag ilan to sa'yo, Kuya Rodel?
Kalahati.
Kalahati.
Yung longganisa. Nasa lista.
Pre, may basahan dyan?
O, fifteen.
Saan paabot ng basahan?
Dito, fifteen.
Ma'am, di ko nasama to, mama.
Longganisa, no?
Ayan, mama, ang katas ng ating baka, mama. Okay.
Nahiya ka.
four ninety-five.
Hmm, magkano to?
four hundred.
Sarado?
Apo.
Yeah, thank you.
Isa't kalahati.
Mami, one and one fourth. five seventy.
Lagyan natin taba, no? Isa't kalahati.
Isang kilo yung manok.
Minuto to dati. Ayan, four seventy-eight. Pwede na. Wala, hindi ako konti eh. Ay, ko naman.
Okay. Anim.
Pre, pasero nga.
Mami, oh, meron ka one fourth na longganisa lang, ha?
Pamilon.
Kuya ni Ma'am Lorna.
Pamilon, pasero nga. Ng timbangan.
Hmm.
four seventy-five na lang.
Sige.
May pangit tatlong tiga kalahati.
Na?
Kalahati ito.
Ilan po, sir?
Sige, okay na yan.
four eighty po.
Wala kang ma-hold up sa akin. Wala kang ma-hold up sa akin. Di ba alam mo Pinas?
Anong gagawin?
Ito Cocomelon, isa't kalahati ano? Pipak yan. Pino.
Diyan, ikaw na nga.
Pipak hindi yan.
Papindot mo lang kay ano.
Ah, Rolita Angeles, Maya Luto mo.
Okay na yan. Isa't kalahati. Ito isang kilo.
Thank you, Ma'am Rolita Angeles, para Ay, Tona,
Ito meron na sa'yo. Ay, sige.
Kanina ta?
Ito.
L G pa
Habol ba to?
Meron na kami dito sa
four eighty.
Ate Joy, habol ba yung pinasa mo sa akin?
O, sir, may libre ka one isa, ha?
Ay, wala. Habol siguro yan.
Baka habol.
Pero din sa ano yan.
Mm-mm. Okay, sige.